Ayan po si Bossing at nakahuli po ulit ng alimango.
Wala ata madadala.
Wow! May tatlo pong malalaki uli. Wow! Oh, ay daming isda. Ah, dami pong huli.
Kunin mo na lahat yun.
Ito po yung mga binili naming isda. Paninda po ni na Hycen ay pinakayaw na po namin. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Si Bossing po ay magagrass cutter po dito po sa palaisdaan. At talaga naman pong malalago na po ang damo. Matagal na rin po kaming hindi nakakapag-grass cutter gawa ng nasira nga po iyon ay kapapaayos lang po ni Bossing. Nagsasali na po si Bossing ng gasolina. Ano kaya Bossing, aandar na iyan? Testingin mo muna. Ah. Ay. Okay na. Tara na doon. Doon ka na mag-umpisa sa labasan. Si Bossing po ay nagagrass cutter na. Sabi ko po unahin dito sa sa may labasan, yung malapit po sa kalsada. At talaga naman po ang damoy, malalago na. Kapag dumadaan ka po ay sumasayad na sa binti yung mga damo.
Yan, at papalitan po ni Bossing ng tamsi. Huwag mo na tanggalin yan.
Ah, wag na. Ako po ang taga-palit ng ano ah. Ng tamsi. Okay na yun.
Alay.
Nawala na naman.
Talagang ganyan pagka malago.
Dapat pala ako may kutsilyo.
Sige, naikot yan. Ilang hikit na.
Ang hiwa dito sa damo.
Paikutin mo lang yan.
Ah, ayaw, mahigpit.
Eh, lusulot mo na yan, kuwan.
Ah, ayaw, matanggal. Ang damo. Dapat pala ako may kutsilyong panghiwa. Ah, ayaw, Bossing. Susulot ko na. Marami pong bunga itong pilaway. Di ko lang po alam kung may nalaglag, pero ako po'y mamumulot. Tingnan natin kung meron po akong mapupulot. Ayun, meron. Mm. Ito na po yung mga napulot kong pilaway. Si Bossing po na dito na sa may malapit na po sa paglabas ng kalsada. Dito na po siya nagagrass cutter. Talaga naman po dito yung damoy, oh, ah. Malago na. Dito po ay may puno ng papaya. Napakataas na po ng puno. Nakikipagpatayugan po dun sa puno ng kawayan. Yung puno ng papaya.
Pero pilawi oh.
Nasaan?
Wala.
Hindi ko nakita. Ah. Sige.
Upo ako.
Nasaan pa?
Ano?
Padaan mo na ako. Nung nahawan po yung damo ay lumabas ang pilaway. Saan? Meron pa pong pilaway na nakita si Bossing. Dami lang pala, hani. Nasaan pa?
Oh, sa'yo.
Nadagdagan pa po yung mga pilaway na napulot ko. Baka po mamaya ay makakapulot pa po tayo. Nakay po si Bossing ay sinisipag ato ha. Hanggang dito sa labas ng kalsada, ginas, ginagrass cutter na. Ito pa po ang igagrass cutter pa po niya ah. Meron din po ditong malaking puno. Pakataas po. Maganda na po dito sa pagpasok po dito sa aming palaisdaan na to ha. Nahawa na po yung damo. Maliwalas na po. Ah. Maliwalas na pong tingnan. Malinis na.
Ayan po ang nag-grass cutter ni Bossing. Pabalik na po ulit kami sa loob. Dito naman po sa kabilang side, sa left side naman po si Bossing nag-grass cutter. Inuna nga po ni Bossing ay dito ah, sa, kab- sa kabila.
Tama naman ito yung munupad ah, natungo.
Kanina nga po ay dito po siya nag-umpisa. Sa labas. Tapos ay okay na po dun sa labas, dun po sa malapit sa kalsada. Kaya pabalik na po ulit si Bossing. Papasok na dito sa fish pond. At dito naman po siya sa right side. Ayan guys, nandito po si Namilot at saka si Kim. At dito po kami mag-aalmusal. Magluluto po si Milot ng aming agahan. Sila muna po ay mamimingwit ng isda. Si Kim po ay nakahuli na daw ng isda. Isdang mangagat. Ayan po si Bossing at nakahuli po ulit ng alimango.
Wala ata matadala.
Tatatlo daw po itong kanyang nahuli. Wow!
Ay, napagpugan na.
Ang alin? Ay, yung isa ni. Tatatlo daw. Oh. Talagang kahit kailan niya ako'y laging pinaprank ni Bossing. Laki. Eh, ano mo na, ibukod mo na Bossing yung malalaki. May tatlo pong malalaki uli. Wow.
Hindi ko alam kung tinipigin.
Eh, eh, lapit mo ganito. Ayan. Grabe po, ang lalaki. Yan ang napugpugan na. May napugpugan pong isa. Matataba ito, Bossing, itong mga babae.
Yung mga babae.
Mm.
Sila naman yung babae.
Ayan po, at meron po tayo ditong alimango. At si Bossing po ay may pagbibigyan. Paring boy, saan ka punta?
Aba, ayaw, ayaw, ayaw. Mamaya, te, pag ako, pero sinipag, eh, may ilaw pa.
Uuwi ka na.
Oh. Ay, kasi may, pag ako sinipag, babalik ako, biglaw chichirya. Ako may namumulutan na yan, nay. Oh, ma madali lang ako.
Ulo ng manok.
Yan ang boy, sarap.
Ah, Bossing.
Malay, masarap na ito may swatang hon. Pulutan daw.
Sahon.
Ba, malay no. Ah, para si Kuya Will hindi ah. Hindi makakalis.
Anim yata eh. Anim yun.
Ayan, bali kami po ni Bossing ay nandito na sa kana Hycen. At nagchat nga po si Hycen na meron daw pong isdang ilak. Tao po. Ah. Ba, dito pala may harang na eh, sa ibaba. Ah. Oo, ay daming isda. Ah.
Ay, tinabig niyo yung ano.
Ay, gabi na pala dumating si R J yan eh.
Dahil kayo huli.
Ah, kadadating.
Kadadating lang.
Nag-raise lang ako. Kami na isang araw pa.
Bay, may pusit. Ay, magkano ang kilo ng ganyang isda? Ah.
Ito yung pagbibili. Pusing bayad, bayad mo ito.
Bayan, muna lang ang bayaran natin eh.
Magkano ang kilo na yun?
Ay, ko na lang.
Aba, hindi. Ako, ako bibili ng isda. Ah, nakakaya naman sa iyo. Tikay. Ano isda inyo ganito ah?
Huwag tag dito ah.
Yung pag panlog, pag lumaki yung parang talaki itong isda.
Banlog.
Ah.
Hmm.
Tinignan ko lang.
Ano ang kukunin mo?
Ah, ilak ang kukunin mo ate.
<clears throat> Oo, ilak.
Saka yung pakoy.
Saka na po ko yan po si R J. <laughs>
Dadalo yata yung patay.
Bali may maliliit na isda ako na. Plastic. Ah.
Kukunin mo lahat yung ilak. Kunin mo lahat yun.
Titira lang ako ng dalawa.
Sige.
Pang-ulam namin sa isang araw.
Kiluhin mo kami bibili. Abay, ito pinaghirapan ninyong hulihin sa laot ay.
Hindi ko alam kung magkano ang kilo na ito.
Hindi, sa tagtsan mo na.
Tansyahin mo na lang.
Plastic na yun.
Ayan po, bali.
Ito ah, kay, kay nanay yan.
Ito po yung binili naming isda, ilak, tsaka itong buraw, tsaka po kay Bossing Toy ito ah.
Ano lang ako buburautin na ito.
At yun daw pong isa ah, ay kanananay. Ay isisilid ko lang muna po sa aming rep.
Salmon. Ito ah!
Oo, ako na lang.
Abidisa mo muna ito ah. Isa naman yung galunggong. Ito.
Hmm. Tatlo.
May lagpas pa sa
Tatlo.
Ito ah.
Ah, oo, yan.
guhit, may tawad.
Kaya, magkano kilo?
Media.
Dos y media.
Oo.
Yan po ang kay Bossing. O, edi bali.
Tapos yung pakoy. Timbangin pakoy. Timbangin mo.
No!
Timbangin mo rin, bayadan mo.
Ay, sus.
Timbangan mo na yan. At
Huwag na pa ko eh.
ah.
Oh, magkano yung tulingan?
Abay, baka kayo wala ng ulam.
Abay, ito madami pa. Ito, ang amin.
Wala, isama mo na.
Kaya mo na.
Ay, bibilhin ko na rin ito ah. Yung matitira pa diyan banlog ah.
Alin? Ito ah.
Oo.
Tapos ito yung pinili. Ay, kiluhin mo na.
Kiluhin mo na rin at pangkuha na. Kasama na rin.
Yan. Tama mo na yung limang yan. Timbangin mo na.
Oo. Baka kayo wala ng ulam.
Oo.
Ayan, ayos na iyan ho.
Ah, sige.
Para wala nang matira.
Oh, isa.
Kulang sa kalahati.
Ah. At ito po yung mga binili naming isda.
Kaya pala may lakay.
Yung pong iba dito ah, ay kanananay. Ayan. Oh.
Nangyari.
Sa batang eh.
Keep the change.
Uh, thank you, Ate Nel. Salamat sa pagbigay ng isda.
Ah, amin na pong pinakyaw ang
Ah. Kaya, kaya yan, dun sa baba.
Daw yung sukli.
Oo.
paninda po ni na paninda po ni na Hycen ay pinakyaw na po namin.
Eh, isahin na natin ah, kuya yun ah. Ayan, ayan.
Akin daw yung
At yan naman po ay ipoprosin lang namin pang ulam-ulam.
Ito, abo kasi ilalabas natin ito atang papalakay ko na ito bukas.
Akin daw.
Gusto ko yung palapa.
Alis na kami.
So, palis na kami ha.
Salamat, ate.
Oo, salamat din.
Thank you, Ate Nel.
Ingat kayo.
Oo.
Ako magpapalang na na ito ah.
Ayan po at uh, alin ang hahawakan ko?
Hawakan mo muna ito, busing.
Mabigat.
Hawakan mo muna tayo isasabit na ito. Alam mo.
Ah, mabigat ito ba?
Hindi ako lang isasabit natin na.
Ay, gustong pumunta dun nga sa inyo.
Alain, alain.
Yung nagpa-picture kay Ray. Ay, paalis naman ah.
Ah.
Ay, sa susunod na daw lang.
Ay kami naman pati kanina wala doon sa bahay.
Wala.
May nagpunta daw nga dito kahapon. Ay, wala naman kami.
Anong pangalan, Hycen?
Ano, sino ba
Shout out na lang natin.
Talalay, oh, talalay! Gusto mo nito, cupcake ko. Galing sa kandidato ito.
<laughs> Oh, talalay, oh. <laughs>
Pwede, oh.
Oh, talalay.
Galing sa kandidato.
Anong pangalan nito? Bigyan mga kay talalay ito at nahihiya yata.
Si Leia Arang.
Oo nga, yung galing sa kandidato.
Yan, shout out po kay Leia Aran, Eric Aran, Joy Aran.
Eric
Ano ito?
B J Lazaro.
B S yata yan.
B S Lazaro
B S B J.
From Canada.
from Canada.
Yun lang.
Ano pa yung nasa baba?
Ano na yun? Ito lang.
Ah, yun lang. Kanina po pala ay may nagpunta ritong mga subscribers.
From Canada.
At ito po, nagpapa-shoutout from Canada po sila. Shoutout po kay Leia Aran, Eric Aran, Joy Aran. Ano yun?
B S yata yan kung B
Ah, baka J S.
Ah, baka.
J S. Yan. Shout out po sa inyo. Kami tutuloy na.
Oo, oh, at saka kay ka na. Kay Ashley.
Anino?
Ashley. Kay Arian Ashley.
Ah.
Gustong gusto makita sina
Hello, Ashley. Ayan po, nandito na po kami sa bahay. Dala na po ni Bossing ang mga isda. Marami tayong stock na isda. At ayan guys, bali, lilinisan na po namin ni Bossing yung mga isda na binili po natin kana Hycen at R J. At si R J po may patawad na isda, ay dinala na po ni Bossing doon sa mga nagiinom para iihaw.
Kinipira ito.
Ayan po. Ito po ay kanananay. Ito ay salmon. Padala po ni R J. Lalagay ko lang muna po sa freezer.
Bossing na.
Yan ay mga isdang banlugan eh. Parang talakitok iyan eh. Pinapalang na po ni Bossing yung malaking tulingan. Yung pong ibang mga isda ay yung pong ibang mga isda ay nasa freezer na. Ayan po, bali gabi na nga po dumating si R J. Kaya yung mga dala po niyang isda ay ay yung mga kapitbahay po niya na bumibili sa kanila ay siguro po ay yung iba ay tulog na o nagpapahinga na. Kaya nagchat po sa akin si Hycen kanina na kung gusto ko daw pong bumili ng isda. Ay yun, ang ginawa po namin ni Bossing ay binili na po namin yung iba. Nagtira lang po si R J ng pangulam po nila. Amin na rin pong binili ni Bossing yung mga isda at parang tulong na rin po namin doon sa mag-asawa. Para hindi na po sila gumastos ng yelo. Tamang-tama at walang laman yung aming ref para po kami ay may pang-ulam-ulam. At yun naman pong iba ay isda po ni nanay ay dadalhin na lang po namin doon. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!